Hello guys, isang mapagpalang umaga pong muli sa ating lahat. For today's video ay off ng inyong mamshi. Buti na lang pumayag yung kasama kong makipagpalit ng off kasi dapat bukas pa po ang off. At praise God, pumayag po siyang makipagpalit. At ngayon po ay nagpe-prepare na po ang bawat isa para sa aming Christmas party. Mauuna po ang Christmas party ng mga bata. Next po yung sa Kananayan.
Green. Black. White. Oh, out, out, out na. Mabilis dapat.
Green, white, black, yellow, red, white, white. Red, green, green, white, green. Ah! White, red. Ah! Okay, habol. White, red, green, yellow,
Bakit ako
red. Down na. White, green, red, green.
Mga tapos na kasing Christmas party ng mga bata. It's time for mga nanay naman. Ito naman mga kananayan na kasama ko na nagba-Bible study every Wednesday. Mabilis ang linis, ligpit. O ayan, kami naman po.
Thank you, Lord.
Thank you sa Lord.
Smile po kayo dito. 1, 2, 3, smile!
Ah, oo.
Salad.
Ganito na. So that's it, guys. Tapos na po ang aming Christmas party. Tapos na rin kaming magkainan. O ayan. Nagkukwentuhan na lang ang bawat isa. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta kay Momshie Elvie. Sa muli, don't forget to follow and share my video, guys. Thank you!